Hoy! Gising na at baka hipang ka na masamang hangin.
Kainis ka. Sinisira mo paranormal vision ko.
Hmm, naku, tama na nga yung ilusyon mo. Yung totoo lang, please, ha? Anong klaseng tao ba yung Steve na yan? Hmm, ilan na ba naging girlfriends niya?
Mm.
Ilan na ang babaeng pinangakuan niyang pakakasalan pagkatapos ay iniwanan lang?
Uh,
Sino at ano ba siya talaga? Ano sagot?
mm, uh, wait a minute lang ah.
Bilis, hinihintay ko.
Wait. Uh, uh, Hi! We're home!
Mami, Mami, look kung sinong kasama ni Nina sa pagsusundo sa akin. Siya, oh.
Ang aga mo ata.
Ah, kasi wala na masyadong tao sa gallery eh. Iniwan ko na muna si Lilian doon. Naglinis na muna ako.
Siya nga pala, ito si Steve. Si Odette, mami ni Christy.
Hi.
<laughs> Hello. Hi. Hello, nice to meet you.
Hi, Odette. I'm glad to meet you. Sumama ako kay Leleng to personally thank you for allowing Christy to do the commercial. Alam mo, magaling siyang artista at may talent siya, ha?
Hmm?
Hindi ko akalain na maganda at bata pa pala ang mami niya.
Thank you. Ah, pasensya ka na sa ayos ko kasi nag <laughs> naglinis ako eh.
It's okay.
Ninang, Ninang, baba mo ko. Mami, Mami, dun tayo.
Hmm?
Dun tayo.
Ha?
Doon, oh. Dali.
Sandali. Excuse us. Bahala ka na muna sa kanya, ha?
Mami, Mami, dun tayo sa room mo.
Please sit down. Oo, anak.
Doon, oh. Doon tayo sa room mo.
Upo ka muna, Steve.
Dali, dali.
Sandali lang, I'll get you something, ha?
Sige.
Anak, bakit?
Oh, Mami.
Anak naman.
Upo ka dyan.
Bakit ba? Eh, may bisita tayo eh. Oh, ano yan?
Mami, itong suotin mo.
Ano? Anak, nasa loob tayo ng bahay.
Basta nakakahiya sa bisita.
Opo, sige po, isusuot na ni Mami.
Ah!
Naku, ikaw bata ka. Ano-ano ba pinagagawa mo sa akin, ha?
<laughs>
O, halika na, labas na tayo. O, no, halika na.
Hindi. Magpaganda ka muna, Mami. Dali, Mami.
Ano? Ano bang gusto mong gawin ko?
Mami, mag-brush ka na, dali.
Nak Naku, magbabrush pa. Oh, tapos na, ayoko na.
Mami, maghikaw ka.
<laughs> Naku, maghihikaw pa. O sige, pero isang hikaw lang.
Hindi, dalawa.
Ay, dalawa ba? Dalawa? O sige. <laughs> Naku, ikaw kung ano-ano pinagagawa mo sa akin. Ikaw, anak, ha?
Mami, halika na.
Ikaw, ha?
Mami, dali.
Kung ano na naisip mo. O, halika na, halika na. Oh, oh, Dana, relax ka lang, ha? Relax ka lang.
Mami, labas ka na, dali.
Oh, ano ba? Anak! Ano ba? Shh! Ano ba?
Mami, lumabas ka na.
Oo, oo.
Eksaktong gunting nga!
Sit down, please. Maraming salamat ha kasi bagong experience yung natutunan ng anak ko.
It's our honor. Thank you so much.
You're welcome.
Usap kayo, dali! Usap! Nakakainis naman kayo! Usap kayo, dali! Usap!
<laughs> Oy, pagbutihan nyo. Baka matalo tayo. Ay, oh, nandiyan na si Willie pero si Steve wala pa. Ano bang usapan nyo?
Sabi niya, Ma, dadaanan niya ako at magdi-dinner kami. Pero tatlong oras na wala pa. Pumunta na ako dito.
Ah, abay, hindi pa dumarating. Maghintay ka na lang. Gusto mo mag-practice ka muna ng, ng dancing para, you know, it's good for the body.
Huwag na, Ma. Ma, bakit ganon? Parang hindi na ako pinapansin ni Steve.
Aba, wala akong alam dyan. Alam mo, Iha, kung ayaw na niya sa'yo, huwag mo ipilit ang sarili mo. Ako, kung ako ikaw, humanap ka ng iba para sumaya ka. At sumaya rin siya. Itayo mo ang bandera nating mga babae. <laughs>
Yan. Good evening.
Oh, nandiyan na palang hinihintay mo.
Okay.
Good evening.
Darling, kanina ka pa hinihintay ni Pachot.
Oo nga, ano ka ba? Ang tagal-tagal mo ah. Kanina pa ako naghihintay. Para na akong to dito.
Excuse me, ma.
Okay.
Excuse me, ma.
It's Cha-cha time!
Huwag mo sabihin busy ka na naman sa trabaho. Tumawag ko sa opisina, maaga ka raw umalis.
Na nga eh. Galing nga akong Victory Consolidated kanina. Dahil delikadong mawala yung account namin doon.
Ngayon?
Tapos yung manager hindi pa kagad dumating.
Eh, ano pang hinihintay mo? Tara na, magbihis ka na at makaalis na tayo.
Pwede bang sa ibang araw na lang?
Ano?
Eh total, pag magkasama tayo, lulutang din ang isip ko sa dami ng problema sa opisina. Tawagan na lang kita. Ha?
Ay nako, sige na.
Talaga anak, ang husay-husay mo. At saka alam mo, ang ganda-ganda mong flower. Naku!
Nakita ko late ka.
Ay, pasensya ka na anak, kasi alam mo, ang daming inaasikaso ng mami eh, ha? Hindi bale, napanood ko naman yung Fly, Fly, Fly the Butterfly mo eh. <laughs> Galing-galing.
Ayun, Daddy!
Hi, anak. Kamusta na? Hi, Odette.
Hi.
Ano nangyari?
Hindi mo napanood ang program ko. Ang galing-galing ko, Flower.
Eh, nahuli ang daddy eh. Tapos na ba?
Parati ka naman ganyan eh.
Okay. To make up for it, lalabas tayo at mag-ice cream.
Ayoko, pagod na ako.
Anak, anak, baka naman pwedeng mag-ice cream muna kayo ni Daddy, tapos hihintayin ko na lang kayo sa bahay, ha?
Mami, ayoko sumama.
Frank, I'm sorry. Pagod na siya eh. Gustong umuwi. Sama ka na.
Baka naman kung ano-ano ang itinuturo mo sa bata.
Excuse me. You know, don't you dare accuse me of anything. Yung batang ayaw sumama sa'yo eh. Say bye-bye, Daddy.
Bye-bye.
Bye.
Patahimikin mo na yung mag-ina. Kaya buti't hindi kayo nahabol sa obligasyon mo. Ipagugulo mo pa kay attorney.
Eh kung ano-ano yung tinuturo sa bata, kaya ayaw nang sumama sa akin.
Ano ba ang pinagpuputok mo? Noon, pinipigilan kita sa panliligaw kay Odette. Para yung pag-aaral lang ang asikasuhin mo. Inanakan mo yung pobre. Ano sabi ko? Panagutan mo't magpakasal kayo. Puro ka iwas.
Papa, mukhang si Odette pa ata ang kinakampihan niyo.
Talaga. Maswerte siya. Hindi ikaw napangasawa. You know what's wrong with you? Hindi ka marunong magmahal ng ibang tao. Kasi sobra ang pagmamahal mo sa sarili mo. Hindi ka magtagal sa isang trabaho. Inom ka ng inom. Puros ka pambababae. Bakit ba mapilit ka sa bata? Mahal mo ba siya?
Siyempre, anak ko yun.
Lukohin mo ibang tao. Huwag ako. Kanya ka nagkakaganyan, naiinggit ka sa kanila kasi maligaya sila. Kapag nasa iyo na ang bata, tatanggi ka at matatakot dahil responsable ka. Pabayaan mo na siya sa kanyang ina. Pabayaan mo na sa kanya ang bata. Maligaya sila.
Ako na.
Mm. Ay, salamat. Natapos din.
Lilian, pahingi kaming dalawang basong iced tea, yung maraming maraming yelo, ha?
Yes, ma'am.
Please?
Sobra na yan, Frank na yan, ah. Hindi ka na ba niya titigilan? Dati naman hindi siya ganun, ah. Ngayon, porsigidong porsigido. Bakit ba?
Ewan ko ba sa kanya? Siguro napagod na sa paghabol sa ibang babae, kaya ako na naman ang pinepeste niya ngayon.
Alam mo, Mare, nakikinikinita ko na na magiging problema yan. Dapat ngayon pa lang, harapin mo na.
Hello? Good day.
Hello! Good afternoon.
Good afternoon.
Hello?
Kanina pa ako rito. Nag-shopping ka raw sabi ni Lilian. Sayang, kung inabutan ko kayo, ako na sana nagbayad ng lahat ng pinamili niyo.
Ah, pwede pa naman ho eh. Marami pa naman ho kaming gusto hindi nabili. <laughs>
<laughs> Mapagbiro ho talaga yung kaibigan kong yan eh. Eh, ano ho bang sadya ninyo? Bibili ho ba kayo ng paintings o sculptures?
<clears throat> Ikaw naman, di ba sinabi ko na sa'yo? Bibilhin ko lahat ng laman ng shop mo. Huwag ka na magtinda. Sa bahay ka na lang.
Saan ba ho naman ho?
<laughs> Sa bahay ko sana.
Eh.
Kung papayag siyang pakasal sa akin.
<coughs> Excuse me. <coughs> Salamat ho, Don Julio, pero hindi ho ba nasabi ko na sa inyo na kung panliligaw ho ang sadya ninyo sa akin, eh, huwag niyo na ho sana akong pupuntahan dito. Pero kung bibili ho kayo, okay lang.
Sa bahay niyo, pwede?
<laughs> Eh, lalo hong hindi pwede. Kasi ho, wala ho akong katulong, kaya lagi ho akong busy.
Kaya nga, kung makakasal tayo, sampu ang magiging katulong mo.
Ah, <clears throat> Don Julio, ang babae ho, hindi nagpapakasal para magkaroon ng alila, kaya goodbye na ho.
Huh?
<laughs> Goodbye na. Marami pa ho siyang gagawin eh. <laughs> Goodbye na.
Bye. Bye.
Bye.
<laughs>
Bye.
Bye.
Goodbye na ho. Alis na ho kayo. Bye. Sige ho, bilis.
Hmm?
Maraming salamat sa pagdalaw niyo, ah.
O sige. I'll be back, ha?
Ah, sige ha.
Ha?
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Huwag na kayong bumalik. Feeling ko, mababangga ka. Ay, sorry.
Ma'am, eto na po merienda ninyo.
Ay, salamat. Salamat, salamat.
<laughs>
Good afternoon po.
Ha?
Flowers po para kay Odette Yuson.
Ah, ako na lang pipirma.
Napakapirmahan lang ho rito. Sige ho.
Thank you. Hmm.
And the winner is...
Oh, ano yan?
Flowers for you.
Saan naman galing to? Kanina si Frank, pagkatapos si Don Julio. Sino naman to?
Nakikita ko. Nanggaling kay Steve yan. Ah,
Hmm, sinilip mo, no?
hindi ko yan sinilip dahil kaabot lang sa akin at dumiretso ko sa'yo.
Hmm.
Hindi naman ako nagtagal sa labas.
Eh, bakit mo nalaman? Siguro sa'yo pinabili yan.
Kung ako bumili niyan, edi pinadala ko na lang sa akin.
Eh, paano mo nga nahulaan?
Wait. Shh. Do not break the vibrations. Alam mo, nakikita ko, umpisa pa lang ito. At hindi siya titigil hanggang mapasagot ka niya.
Hoy! Gising na at baka hipang ka na masamang hangin!
Kainis ka. Sinisira mo paranormal vision ko.
Hmm, naku, tama na nga yung ilusyon mo. Yung totoo lang, please, ha? Anong klaseng tao ba yung Steve na yan? Hmm, ilan na ba naging girlfriends niya?
Mm.
Ilan na ang babaeng pinangakuan niyang pakakasalan pagkatapos ay iniwanan lang?
Uh,
Sino at ano ba siya talaga? Anong sagot?
mm, uh, wait a minute lang ah.
Bilis, hinihintay ko.
Wait. Uh, uh,
Sana hin- hinintay mo lang yung tawag ko.
Hindi mo naman ako tinatawagan eh. Hintay ako ng hintay.
Eh, busy ako eh. Tsaka, matagal na akong hindi nakapag-ensayo.
Mamayang gabi, pwede tayong lumabas? Miss na miss na kita eh.
May importante akong sasabihin sa'yo, kaya kita niyayang lumabas.
Mm, something serious?
Well, something serious.
<laughs> Mukhang yayayain mo na ako magpakasal ah. Steve, yes is the answer. Anytime.
No. Gusto ko lang malaman mo na I've decided na tapusin na tong relasyon na to.
May ibang babae.
Wala. Kung meron sasabihin ko sa'yo, let's be friends. Pagtawagan tayo, lumabas tayo. But at this point, ayoko ng commitment.
Hanggang ngayon, hindi mo pa ako napapatawad sa ginawa kong pag...
Let's not talk about it, okay?
Yun lang naman talaga dahilan, di ba? Hanggang ngayon, hindi mo pa rin naiintindihan that was the best thing we could do during that time. We were not prepared.
You were not prepared. Nagpatibay ng pagsasama natin dahil ayaw mong masira yung katawan mo. Ayaw mong mawala yung karir mo. You were so selfish.
Na hindi mo man lang ako kinonsulta.
Give me a chance to prove na nagbago na ako. We can still be friends. Lalabas pa rin tayo.
But things will never be the same again.
Lalaban ako, Steve. Ipaglalaban ko ang pag-ibig ko sa'yo. I'll prove to you na walang ibang makakahigit sa pag-ibig ko sa'yo.
Nasaan na naman yan si Steve? Ay naku, iho, we seldom see each other. Himala na nga yung magkasama tayo ng breakfast. Katulad ngayon, it's Sunday.
Ma, alam mo naman si Kuya eh. Late na naman kagabi yun. Nagpuyat na naman.
Ah, ah,
Oh,
Mm-hmm.
hmm.
Kuya.
<laughs> Sinisira mo na naman ako, ha? Morning, ma.
Naku, iho. Wala na makaka-repair sa damage na nangyari sa reputation mo bilang male version ni Madonna. Mm. Wala na talaga.
Nako! Ma!
Bakit, iho? Bakit?
Ah, ay!
Ano nangyari? Ha?
Bakit?
Alam mo, bihira tayo magkita pero tuwing nakikita kita parang lalo kang bumabata.
What's wrong? Ha?
Yung mga ten years younger. Oh.
Ma, nambobola lang si Kuya.
Ko, akala ko kung ano na.
Ah, oy, oy, tigilan mo ako, ha?
Oo.
Ikaw, ha, wala ka man bagong assignment sa akin, ha? Ah! Pumasok yung commercial mo sa Clio Awards, ha?
Ha?
Oo!
Kailan?
Oo!
Oy, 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 teka, teka.
<laughs>
Kayong dalawa, seryoso ko, ha? Sagutin niyo akong dalawa. Yung, yung tama. Sino na ba talaga ang girlfriend niyo? Ha? Yung sigurado, dahil gusto ko nang matahimik kayo.
Ma, basta ako, wala ma. Gusto ko lang maging masaya habang bata pa ako.
Ako, ma, ah, tatanong ko lang, ha? Kung kayo ang lalaki, tapos, eh, medyo may nagustuhan kang babae, at bilib ka sa mga ginagawa niya.
Mm. Mm-hmm.
Ang problema, meron siyang anak sa pagkadalaga. Ito ba siseryosohin niyo?
Well, depende. Kung iniwanan siya ng lalaki at hindi siya pinakasalan dahil marami siyang diferensya, ah, atras agad ako. Pero kung siya ang umiwan sa lalaki dahil he's irresponsible at hindi maaasahan, bilib ako sa kanya. Pero ang pinaka-importante sa lahat, yung tigidig dito. Yun.
Tigidig, tigidig, tigidig!
Yes.
Naku! <laughs>
Ay.